Ano?
Ubos.
I-ano yung ubos?
Yung pera mo.
Yung pera ko, ubos na.
Oo, kasi sa akin naman, walang mauubos sa akin. No?
Grabe, wala na akong pera.
Mm. So, ganyan talaga.
Inubos mo sa ano, sa ka-order ng bago mong shoes.
Ah, yung pera mo.
Mm-mm.
Ay, grabe ka naman. Kahit na masakit, pogi naman yung pako. Ito yung mostly na kinakain nila rito, yung tinatawag na Brotzeit, yung tinapay, ganon.
Malamig na ano,
Oo, yung cold meal.
cold meal. Oo.
Oo, tinapay. Yan. Itong mga ano, ito po yung isang technique ko para makatipid, mga kaibigan. At saka, para hindi ako lumobo ng lumobo, no?
On the way kami, napupunta sa kickboxing ni Liam.
Let's go, mga kaibigan, let's go! Huwag kang masyadong mabilis.
Masakit na naman yung paa mo kasi yung sapatos mo na naman.
Hindi, okay lang. Kahit na masakit, pogi naman yung pako. Ano? Let's go na o mamaya pa?
Let's go na.
Oh, yan, linalamig yan.
Grocery pa.
Linalamig! Hup! Nasaan na si Misis? Wow.
Para kang nag-i-spy <laughs> yung itsura.
Ano? <laughs>
Sorry. Ah, ayan.
Ito yung hinanap mo.
Hanap ni Kamyang.
Mhm.
Hindi nakalukat na dito.
Yeah, Jake, lang natin. Yung ano lang niya yan.
Oh, okay.
So, yeah, tortilla.
Dito ba siya kung kunana? Okay. Okay, tignan ko.
Oh, okay na?
Okay na. Sandali, tignan ko lang ha.
Kompleto na o may kulang pa?
Chine-check ko sandali.
Namroblema yan, mga kaibigan, ng ano, ng uh, lulutuin.
Lulutuin.
Hindi niya alam.
So, ayan.
Ano nga yan? Ubos.
Oo. Ano?
Ubos.
I-ano yung ubos?
Yung pera mo.
Yung pera ko, ubos na.
Oo, kasi sa akin naman, walang mauubos sa akin. No?
Grabe, wala na akong pera.
Mm. So, ganyan talaga.
Inubos mo sa ano, sa ka-order ng bago mong shoes.
Ah, yung pera mo.
Mm-mm.
Ay, grabe ka naman.
Bakit?
So, wala na tayong pangkain dahil sa shoes ko.
Oo.
Ay, nako.
Tara na. Let's go home. Pakibukas. Salamat. Salamat sa iyo. Aking mamahalin kita. <laughs> Oh, ayan. Ayan po yung ginagamit kong camera kasi may nagtatanong sa comment. Ayan o. Cellphone.
Kwarto na gano'n pa mo ito eh.
Was din?
Di kwarto.
Aso. Ayan mga kaibigan, iligpit natin yung ating binili. At uh, yan. Kumain na tayo, ano? Kakain ba tayo?
Oo, kakain.
Kakain?
Oo.
Okay. Ayan. Mag-broadside tayo mga kaibigan.
Oo.
Kain tayo.
Kain po tayo.
Ito yung mostly na kinakain nila rito, yung tinatawag na broadside. Yung tinapay, gano'n.
Yung malamig na ano,
Oo, yung cold meal.
cold meal, oo.
Oo, tinapay, mga, ano pa yung mga yun? Ham, gano'n, cheese. Kami naman, cheese at saka bread.
Oo.
Gusto mo ng ham?
Hindi, yan.
Yun na, tama na yan. Mm-hmm.
Tama na yan.
Oh, yeah. Tapos yan, may wine. Ako naman, Sprite. Tapos ito yung ano, parang bretze. Yung pretzel, iba lang ang form.
Iba lang ang form.
Pero yung yung tinapay mismo parehas, no?
Mm. Naka. Oo, yung timpla.
Uh-huh. Mm. Yung timpla.
Mm.
Yan. Tapos syempre, ito yung pangpahid natin.
Ah.
Ay, ito bukas.
Mm. Mm, ang bango nito.
Cream.
Mm.
Cream, cream, cream.
Mm.
When I'm with you. So, ayan.
Oh, bukas na pala ito.
Oo, bukas yan. Mm.
Ang sarap.
Yan.
Mm.
Tapos,
<laughs>
mm,
Mm.
ganyan.
Ang dami naman yan.
Ganon. Para masarap, diba?
Mm. Liam, schmeckt, gell?
Mm. Mm. Wala tayong vegetable ngayon, ano?
Mm. Mm, pwede yung cucumber, pepino.
Hindi na. Tinatamad akong gumawa.
Ako din.
<laughs> Ikaw rin, no? Mm.
Gutom na ako.
Mm-hmm.
Hindi ko na matiis.
Mm.
Ito yung, ito naman, ito, ginawa nilang cream lang. Ito yung cheese na talagang camembert cheese. Mm. Good morning, good morning mga kaibigan. Ayan si Missus at saka si Liam nagbe-breakfast.
Morning.
Tayo naman mga kaibigan ay uh, syempre uh, papasok tayo sa trabaho, no? So let's go to work. Nandito na tayo mga kaibigan. Buti na lang okay na yung ating pakiramdam. At uh, yan, yung pain natin ay uh, halos wala na, kaya balik tayo sa trabaho mga kaibigan, no? At ngayon naman, maganda yung ano, maganda yung weather, at least plus seven degrees Celsius, no? Mga naka, nakaraang araw ay nasa menos tayo, kaya medyo ano ngayon, medyo uh, mainit-init, no? So uh, nakaka ano ng moral ba? <laughs> Nakaka uh, angat ng moral, 'di ba? So let's go to work. Whoop. Grabe talaga yung difference mga kaibigan ng ano, ng paligid. Parang ano, ang init-init, parang very warm. At syempre wala na tayong mga snow. Huh? Ganito sana, sana all every day, 'di ba? Ah, ah, di ba? Di ba? Di ba? Ay nako. Kuha lang tayo ng pampatalino mga kaibigan para tumalino naman tayo. Okay na ba tayo dyan? Okay na ba tayo dyan mga kaibigan? Ayan oh. So kumuha lang tayo ng ano, pampatalino kasi parang ang bobo-bobo ko ngayon. Wow. Wow. Ang sarap. So mga kaibigan, kain po tayo. Lunch break po natin. Kain rin po kayo mga kaibigan. Ano? Huwag kayong magpalipas ng gutom. Yan, yung ating banana. O, di ba? Ay, nako. Yan. Itong mga ano, ito po yung isang technique ko para makatipid mga kaibigan.
At saka, para hindi ako lumobo ng lumobo, no? So, pag sa trabaho, lunch break, mga simpleng pagkain lang mga kaibigan, mga prutas, ganun. Tapos, sa bahay ako bumabawi. Kita nyo naman, no? Kain ako ng kain sa loob ng bahay. Pag umuwi ako, pagkatapos ng trabaho, no? So, ayun. Para makatipid rin. O, di ba? O, di ba? Wala naman tayong lugi dun. Hindi tayo tataba at makakatipid pa tayo. Uy, gusto ko nga palang ano. Isya... Naman. Pasensya na po. I-shout out lahat-lahat po ng mga kababayan nating mga pumupunta dito sa Germany at nakikipagsapalaran at uh, yon. Uh, especially sa ating mga ano, mga kaibigan. Kain, kain tayo. Especially po sa uh, yung ating mga nurses, no? Na kahit na may mga hindi magandang karanasan sila ay uh, nandyan pa rin sila. Tinitiis pa rin ang lahat-lahat para may maipon at uh, may ipadala sa atin sa Pilipinas, sa kanilang pamilya. Shout out po sa inyong lahat, no? Siyempre, hindi lang sa ating mga nurses, kundi lahat-lahat na po na pumupunta dito. No? Mga bayani ika nga. Modern na bayani ika nga, di ba? Tama ba yung sinasabi ko, mga kaibigan? Di ko alam kung tama yung sinasabi ko, pero sa tingin ko, hindi. <laughs> Hindi, joke lang. Apple, siyempre, mga kaibigan, di ba? Oh. Mm. Okay lang. Hmm? Wala na, ubos na yung baon ko. Tapos, siyempre, pampatalino natin kape. So, ayan, mga kaibigan, hanggang dito na lang yung uh, vlog natin for today. Mag-ingat po tayong lahat at uh, hanggang sa susunod na vlog, mga kaibigan. Kita-kits tayo.